Okay guys. Okay, pag-usapan natin yan guys. Uh, floating. Ano ba ngayon floating? Floating sa security guard. Ano bang diskartihan dyan? Ano bang dapat gawin dyan? Ha? Tara, pag-usapan natin guys. Alright guys, welcome sa reydhels T V guys. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin yun guys ay yung comment ni Kuya regarding sa pag-floating sa kanya. Okay? Pero bago ang lahat guys, baka bago kayo sa channel ko, napadaan, magugulat, hindi pa nyo ako kilala, na nagsasalitang isang officer, isang security guard, mahaba ang buhok, nakasando, may earrings, ano-ano pa. Magugulat kayo, security officer ba to? Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako, hindi na po active, nagbibigay po ako ng mga kaalaman at mga idea, pointers, uh, tinatawag na nagbibigay ng gabay sa mga baguhan o papasok pa bilang security guard at sa aking mga karanasan bilang officer sa trabaho. So kung kayo guys ay nag-a-apply ng security guard o naghahanap ng advanced learning, at marami tayong ginawang video dyan guys. Dalawin nyo ang channel ko guys. Ayan, ayan, channel ko. Pumunta kayo dyan sa my playlist. Pag nakarating na kayo sa playlist guys, ito yung lalabas. Puntahan nyo yung Security Guard Matters. Nandyan yung mga video natin guys. Advanced learning sa inyo yan. Para magkaroon kayo ng idea paano lumabas sa problema. Lahat ng idea nandyan guys, no? So, marami rin tayong mga video dyan guys regarding sa aking uh, sa mga travel natin, mga informative na mga video. At kung gusto niyo makilala ako ng lubusan, marami tayong video dyan guys sa playlist natin. Pwede niyong panoorin kung wala kayong mga gagawin, magkakaroon nga ng, mag, magkakahanap kayo ng malilibangan. Uh, panoorin niyo mga video dyan. Marami tayong mga video dyan na naka-file lang na baka kako makadagdag ng kaalaman sa inyo. Okay guys? So ang pakiusap ko lang naman guys, pag nanood na kayo ng mga video ko, ay mapanood nyo ng buo yung mga patalastas guys. Para naman makatikim man lang ako ng isang kape. Okay? <laughs> Kasi medyo mababa at mahina yung channel ko. At mga low, low budget din ng mga video ang nagagawa ko. Pero at least kahit papaano, paisa-isa na manonood, ay madadagdag, makakatikim tayo ng kape kahit papaano. Okay guys? So yun guys. So puntahan na natin yung uh, floating status. Oh. Uh, baka hindi nyo maintindihan yung floating status. So basahin nyo muna yan. Ayan, ayan. Ayan. Okay? So ayan, kuya, sabi ni Kuya, sir, tanong ko lang. Ha? Di ba sabi niya, tanong ko lang daw, uh, paano pag uh, tinanggal ka sa pwesto? Natanggal siya sa pwesto, di ibig sabihin R T O na siya. Tapos one month, kan, tap, tap, tapos one month na raw siya na naghihintay ng another posting. Ang sabi sa kanya, natawagan lang daw. Ayan na naman sinasabing tatawagan. So wala namang kuhan at na-block pa siya. Hindi ko na basahin ng buo. Kayo na lang magbasa ng buo. So, on, in other words, floating siya guys. So, at tatawag, yung mga hindi pa pamilyar kung ano yung, ano yung salitang floating sa security guard, ipaliwanag natin ngayon dito. At hindi na ako gagamit ng libro guys, ano, para mas maayos na maintindihan ng mga simpleng mga mamamayan tulad natin, uh, ipaliwanag ko na lang sa aking kaalaman. So, ang floating guys, ito yung security guard na walang duty. Wala siyang duty. Natanggal sa trabaho, nagbakasyon, wala nang trabahong nabalikan. So floating, maghihintay ka sa iyong agency kung kailan magkakaroon ng bakante. Okay, ito yung floating. So, maghihintay ka kung walang darating, walang mag-open up na na duty, eh nga nga ka, nga nga, nga nga. <laughs> Siyempre, wala kang kita kasi wala kang trabaho. So, floating nga. So, yun yung tinatawag na naka-standby ka lang para kung may mga taong mabulilyaso dun sa mga pwesto na sa mga kliyente ng agency mo, eh ikaw yung ipapadala para sa interview ulit, para makapost or post ulit, okay? So yun yung floating guys ha, naintindihan nyo na ba yung anong floating? Ikaw yung security guard na walang duty. Naghihintay pa ng duty sa agency mo. So yun yung floating guys, okay? So sabi niya, tatawagan na lang daw. Ganito yan guys ha, kasi gusto niya magdemanda siguro. Pag floating ka guys ng anim na buwan, pwede ka nang magsumbong sa sa DOLE ng illegal dismissal. Pwede ka nang magsumbong kung anim na buwan ka ng floating, walang, wala kang duty. Mahigit ah, hindi below. Mahigit anim na buwan na. So pwede ka na mag, lalo na kung ten years ka na sa agency nyo, five years, may karapatan ka na magsumbong no, na hindi ako binigyan ng duty ng anim na buwan. Ang tanong, makakatagal ka ba ng anim na buwan na walang trabaho?
<laughs> Di ba? Unfair ang batas natin guys, no? Anim na buwan bago maghihintay ng kuwan. Tapos pagdating sa sumbong ng DOLE, hindi lang basta-basta kuwan, hindi naman basta-basta action na ay, kumbaga may result yung sumbong mo. Marami pang investigasyon na nang mangyayari. Ito, ang ganito yan guys ha. So ang mga agency, may mga may mga kwan din sila, may mga tinatawag na depensa din sila sa sarili nila, okay? So ikaw floating, ikaw security guard, siyempre, hindi ka rin magpapabaya. Huwag kang maghintay na tawagan. Kasi bakit? Hindi lang naman ikaw ang security guard na floating sa agency nyo. Marami kayo. So kung sasabihin mong maghihintay ka ng tawag, ano ka? Di ba? Okay lang yung maghihintay ka ng tawag kung may backer ka sa opisina, sa agency. Priority ka kasi may backer ka. Eh kung isa ka rin sa mga, di ba, salta lang doon sa agency, eh hindi ka priority. Ngayon, kung walang-wala ka na, hihingi ka ng reliever status, magpapareliever ka. Di ba? Magpapareliever ka para at least kahit papaano may pangtawid gutom ka. Mga, kuwan, sir, reliever muna ako. So, o sige, reliever ka ng tatlong araw, apat na araw, limang araw, ganun yun. Ganun ang status ng reliever, ah, ng floating. Kasi hindi mo naman pinipilitin na wala pang maisalpakan sa'yo. Especially kung ang agency mo ay maliit lang. Maliit lang na agency. Kasi yung mga napupunta akong agency, guys, ay malalaki. Kami na ang nagsasawa sa duty. <laughs> Mas tuwang-tuwa pa kami ma-floating kasi bakit? Makapagpahinga kami at wala kaming obligasyon, di ba? Wala kaming obligasyon kung marunong ka magtabi ng pera. Kaya palagi, palagi kong tinuturo sa mga video ko na yung paano tayo magsubi. Anyway, nasa mga video ko yan para maintindihan nyo. Financial literacy, ganon. So, para handa ka. So, ang agency na, na panggagalingan ko ay napakalaki. Mahigit. Minsan nga, agency namin, nag, nagkakaroon na ng sister, com, sister company. Bakit? Hindi na nila, hindi bawal na sa batas na sobrang dami na ng gwardiya nila, tapos sobra pang dami ang kliyente. Bawal na yun. May, may limitation lang yung gwardiya. Isang libo lang yata isang agency. Tapos, ang kliyente mo parang ganun. Hindi ko na na nakukuha yun na, na pag, uh, kumbaga, nasa saliksik na mabuti kung ilan. Basta ang alam ko lang, magkakaroon na ng sister company ng agency pag sobrang dami na ng gwardiya nila at kliyente. Magkakaroon na sila ng panibagong company, registration ng company. So, ganun kami. Kaya hindi kami, hindi, lalo na ako, hindi ako kabado pag na-floating ako. Kasi pag-report ko pa lang sa opisina, di ba? Nandyan na agad eh, nakanganganay. Oh, ano? Duty ka ba? Wala ka pang, wala pa tayong kwan ngayon eh. Minsan, pag-report ko sa opisina namin, oh, may bakante doon sa kwan, kunin mo. Eh, sir, ang layo eh. Gumaganon pa ako. Sir, may allowance. Kunwari, officer ako.
Uh, floating ako officer. O pre, uh, o De La Peña, may kwan doon, may bakanting officer doon. Ang tanong ko, sir, magkano allowance? <laughs> uh, pag, maliit lang sir eh. Mga ganun kami. Pero kung ang agency nyo maliit, ang agency nyo maliit, huwag kayong umasa na may agad-agad kayong marireliveran, may agad-agad kayong pwesto sa agency nyo. Maliit nga lang eh. Iilan lang kliyente nila, baka sampu lang. Di ba? Tapos ang dami nilang gwardyang kinukuha, yung tinatawag na hina-hire kasi naninigurado. So talagang matagal ang floatingan nyo dyan. Di ba guys? So kung matagal ang floatingan nyo, ano bang dapat gawin? Okay, anong dapat gawin? Una-una, pagka kuan, kung gusto mo talagang mag-reliever, mag-report-report ka. Mag-report-report ka. Ang tanong mo naman, eh sir, nakakatamad magpalaging report. Eh ganun talaga, natanggal ka eh. Magre-report-report ka every other day. O kaya, on ka, yung tinatawag na kukuha ka ng number doon sa operation o kaya detachment office, ah, yung dispatching officer nyo, may nagdi-dispatch ng mga officer eh, o kaya mga kuwan. Kaya nga dapat may kapit tayo ng konti o kaya kilala tayo sa agency natin. So tatawag-tawag ka, sir, wala pa bang kuwan? Kasi ganito yan kasi, sa opisina kasi may tatiming yan eh. O be, kailangan natin ng padala doon kasi nabulyaso yung kuwan doon. O, eh may nag-aabang doon sa, sa opisina, sir. Wala pa ba? Ay ito, tama-tama, nandito. Hindi papadala nila yon. Ala naman, di ba? So, sino yung masipag? Pangalawa, kung magsusumbong ka sa DOLE dahil gusto mong mag, mag kuwan, illegal dismissal, six months pang hihintayin mo, mahigit. Six months mahigit. Kung willing ka maghintay. Pangalawa, ang mga agency marunong yan. Uh, pagkasumbong mo, sasabihin nila, tinatawagan namin yan, hindi nagre-report eh. Ganun yan. Kaya hindi rin namin kasalanan kung bakit nabakante yan. Gaganunin ka nila. Siyempre, mas may busis ang may pera kaysa sa atin. Maliit lang tayo eh. Small lang tayo eh. Di ba? Ganun talaga ang buhay dito sa Pilipinas. O siguro sa ibang, sa buong mundo na rin, na ang mas maliit, mas madaling matapakan. So pagdating sa DOLE, marami silang depensa. Kaya nga kami, dati, nung gusto namin magdodoling ganon, ang ginagawa, every report, may record kami na nag-report kami ganito. Pero hindi mangyayari kasi nga, sa laki ng agency namin, hindi mo masabing mapaploating ka na matagal eh. Di ba? Mapaploating ka na matagal. Ngayon, kung ang agency mo ay maliit lang, alam mong wala kang bukas dyan. Wala kang bukas. Mal- maliit agency nyo. Wala sa ayos. Kolorom, o ika nga, o kaya wala sa ayos. Ba't kailangan ka magtagal? Gamitin mo lang agency na yan bilang experience mo. Karga ba? Karga sa sarili mo ba? Karga mo. Then apply sa iba.
Kasi may mga maliliit na agency, hindi naman kuwan yan eh. Hindi naman nagre-require ng tinatawag na, ang tawag dyan, hindi nagre-require ng, ng tinatawag na mga original na mga papeles. Xerox lang sila, okay na eh. Solve na sila eh. So, pwede ka mag-apply sa iba. Mag-apply ka sa iba. Huwag kang mag-umasa doon. Pagkakataon mo na mag-apply sa iba. Di ba? Apply, apply ka. O baka naman sabihin mo, wala akong pang-apply dahil wala akong pera. Kasalanan mo na yun. Kasi nung nagjo-duty ka, hindi ka nagtatabi. Kaya nga tinuturo ko sa, sa mga video ko, marunong magsubi. Kasi ang security guard ay agency lang tayo. Any, anytime, pwede tayo matanggal. Kaya marunong ka magtabi. Kung mayroon ka pang trabaho, hindi yung uubos-ubusin mo yung biyaya mo. Okay? So, ganun yun. So, kung, yun na nga, uh, kaya nga tinuturo ko na marunong kang lumangoy sa agos. Laruan ba? Mag, anong laruan sa gwardiya, security guard? So, ang sa, sa opisina, sa mga, sa mga agency, lalo na ako, ang diskarte ko dyan, may isa ako talagang inaalagaan dyan. Dispatching officer o kaya operation manager o kaya inspector. Nag-aalaga ako dyan. Siyempre, normal yan. Baka sabihin nyo, sip-sip ako, hindi. Normal yan. Normal lang laruan yan sa gwardiya, security guard. Kailangan may kilala ka para pagka, sir, gusto ko nang, sir, malayo yung pinagdudutihan ko, sir. Baka pwede ako makalipat ng kwan, sir. Sige, pagka may bakante doon sa ganito, padala kita doon. O, di ba? Ganun yun. Ipapadala ka. Priority ka. Kasi bakit kilala ka eh. Pero kung hindi ka marunong magpakilala sa opisina nyo, uh, nagmamalaki ka pa, eh, eh baka sabihin mo, eh, hindi ako ganun. Mukha na ko, eh, wala. Kahit sabihin mong kuwan ka, ganun ang laruan sa Pilipinas eh. Ganun ang laruan sa Pilipinas, backer-backer talaga rito. Kaya marunong ka. Ako, Bisaya ako. Wala akong kilala sa Maynila. Hindi ko alam yung laruan dati. Nganganganga lang ako dati sa Bisaya ako. Nanganganga lang ako. Bakit kaya ganito, ganun? Na palagi ako natatanggal kasi bakit? Hindi ko alam yung laruan eh, na, na meron palang ganun eh. O, di ba nung naging officer ako, uh, naging officer ako, may mga tauhan din akong dumidikit sa akin, ganoon, nag, parang nagsisip-sip ba? Na natutuwa rin ako minsan kasi magdadala ng, sir, sir, magpapaalam, sir, magbabakasyon ako sa amin, pesta sa amin eh. Kulang tayo sa tao eh. Ganun-ganun ako. Sir, bahala ka na, sir, kuwan ka na, ganun-ganun. So, ang gagawin ko naman, oh, sige, sige, mag, mag-file ka ng leave doon para may reliever. Kasi may mga nagli-leave na hindi, hindi na pwedeng tanggapin sa kuwan. Hindi na pwedeng tanggapin pagbalik mo. May ganun pangyayari. Nagli-leave ka kunwari, tapos may reliever na dumating. Tapos ang reliever na dumating ay tauhan sa opisina o kaya tauhan ng kumpanya.
O, di ba? So, anong gagawin? Sasabihin lang naman ng kuwan na trust, uh, loss of trust na eh, and confidence ang kumpanya sa iyo. O, di ba? Nga nga ka. So, malaking bagay ang officer na kuwan. So, pag, pagbalik ng tauhan ko, dala-dala nila yung mga pasalubong nila. Sir, o, di so, di ba? Ganun yun. So, ganun talaga ang labanan sa paggagwardya, guys. Hindi niyo pwedeng uh, tinatawag na ang laman ng bituka nyo ay yung E B S lang. Hindi. Kailangan marunong kang humanap ng masasandalan mo. Okay? So, kung floating tayo, kung, kung gusto mong magka-duty, palagi kang magre-report. Ang sabi niya kasi dito, binablock daw siya. So, chat lang sila nag-uusap. Chat. Eh, yung opisina, wala namang mawawala sa kanila eh. Tama yun, binalock ka, o di nga nga ka na. Eh, kung kumuha ka ng another way of communication, tawag, chat, o di ba? O kaya report tuwing, tuwing every other day. O kaya every one week, magre-report ka. Walang magagawa yung agency dun, kundi pansinin ka. Kasi ang gusto mo mangyari, naghintay ka lang sa bahay nyo, natawagan ka. Ang tanong, sino ka sa, sa opisina? Ah. Eh, eh, bakit kailangan ka i-priority nila? Ay marami pang tauhan sila. Lalo na kung opisina nyo, walang, walang kliyente. Wala silang kliyente, walang mapagdutihan. Lalo kang hindi ko talaga tatawagan. Di ba? So, ang gagawin mo talaga dito, magre-report ka palagi, o kaya mag-apply ka sa iba. Hanap ka ng agency malaki-laki. Kasi tapos ka na mag-duty sa kanila, ibig sabihin may experience ka na. Huwag niyong panghinayangan, guys, ang agency. Naggagamitan lang tayo. Tayo mga tauhan, ginagamit tayo para magkapira ang agency. Tayo yung binabala. Tayo yung wala eh. Di ba? Kailangan natin trabaho eh. Tayo yung walang pera eh. E di tayo, mag, mag, kumbaga sa larong chess, tayo yung pawn. Sila yung hari doon sa queen. Di ba? So, tayo yung pambabala. Di ba? Ganun yun. Kasi tayo yung nangangailangan eh. Yun ang laruan sa pagsisecurity guard. Kaya kung nagpo-floating ka, di ba? Kung maliit ang agency nyo, wala kang maasahan dyan. Tatagal na yung buhay mo dyan, kakahintay. Pero kung mag-apply ka ng agency malaki-laki, one to sawa ka sa duty. Kasi bakit? Imposible sa isang araw walang mabulyasong <laughs> gwardiya. Especially yung mga department, di, mga mall, napakahigpit ang mga regulasyon dyan. Bago ka pumasok dyan, katakot-takot na proseso, tapos ang bagsak <laughs> natin ay minimum lang din. Kaya nga ako dati, mas gusto kong mag-duty sa mga bakanting lote. Bakit? Bakanting lote, wala nang bus doon, higa-higa, tulog-tulog lang kami doon.
eh hindi pa ganong higpit. Wala pa ganong proseso. Sa mga mall na yan, tayo-tayuan ka, grabe yung kuwan, nandyan pa yung mga bus, paikot-ikot, maghahanap ng mali ng gwardiya, mareklamo ka pa, ang dami reklamo, tanggal, mahina na yung dalawa, tatlo sa isang linggo ang matatanggal na gwardiya. Walang, walang, walang tinatawag na hustisya sa security guard pag tinanggal nila. So kaya guys, marunong tayong ano, mag maglaro sa buhay gwardiya. Kung, kaya kailangan marunong ka maghanap ng agency ma, ma, malaki-laki, maayos-ayos. Huwag kang manghinayang sa agency mo na alam mo namang wala sa ayos. Maliban lang kung nagtiyaga ka dyan dahil hindi ka rin qualified bilang security guard. Pinasok ka lang ng kapitbahay mong nagtrabaho dun sa agency, halika, gawin kitang gwardiya kahit hindi ka naman qualified. So, hindi ka talaga makalipat-lipat. Magtsatsaga ka sa agency na yan, okay? So, I hope na naintindihan nyo kung ano yung buhay ng floating, ha? Pag nag, maghintay ka pa ng reklamo na illegal dismissal, eh mahabang proseso yun. Maghihintay ka pa ng six months. Pagdating ng six months, siyempre magrereklamo ka. Yung nirereklamo mong agency, magdidepensa yun. Mayroon silang tinatawag na legal. Ngayon, ikaw, hindi mo rin alam yung legal process noon na meron ka palang maling nagawa. So, mauuwi sa wala na naman yung sumbo, yung reklamo mo. Ganun yung guys. So, I hope na nakatulong sa inyo to guys. At kung nakatulong sa inyo, nakapagpaliwanag sa inyong kaisipan, mabigyan nyo ng like yung ating video guys. Ngayon, kung naguluhan kayo at wala ako sa ayos, i-dislike nyo guys. Nandyan yung hindi. I-dislike nyo, ganun. I-dislike nyo. Okay guys? So, I hope guys na sa susunod na video, kita-kita tayo guys. Bye-bye!